Morning mga kalapatids. Update na tayo sa mga warriors natin pang winter race. Ihahanda natin mga warriors natin. Ngayon lang ulit nagkita-kita mga warriors. Tagal na. Ngayon, ihahanda na natin mga kalapatids. Tag-ulan pa nga rito eh. Ayan, oh. Mga iba, ano ay dalawa na lang na ano, yung molting nila. Mga iba dyan, okay na. Kaya ngayon ay tag ulan. Maghanda na tayo mga kalapatids. Warriors for winter race. Good luck, good luck. At abang-abang na naman mga kalapatids. Eto na naman. Karera na naman. Ayan. Sana may manalo. Good luck, good luck. At abang-abang lang mga kalapatids. Magsisimula ulit tayo. Training na. Next week siguro. Magtutos na ulit tayo. Simula tayo dito sa may Bangui Windmill. Ayan mga kalapatids. Kapit lang at magsisimula na. At yung mga nag-aabang dyan, tutok lang mga kalapatids. At medyo matututukan na natin ngayon. Busy-busy lang kasi. Yan. Ngayon na sana tuloy-tuloy lang ang karera. Lalaban natin lahat mga kalapatids. Dalawang club siguro. Yung isang club kasi dyan, ano. Ayan yung ring, yung mga iba open. Sasalihan natin lahat mga kalapatids. Mga YB. Madumi pa nga yung mga bahay. Ayan mga kalapatids, oh. Umuulan. Tapos umuulan. Abang-abang mga kalapatids.
Thanks for watching, mga kalapatids. Please subscribe Djco Vlog at abang-abang sa mga susunod pang mga videos. Like and share. Thanks for watching.